Duterte, hindi nakalusot. ICC tinanggihan ang interim release niya na nire-request. Hindi siya nakalusot. Opo, rejected ang appeal nila or request na makalabas ng pansamantala sa kulungan.
Hi everyone, welcome to Marisol Templo Talks. This channel is all about real talk, current events, and everyday life, grounded in faith, family, and truth. Dito, open po tayong pag-usapan ang mga isyung may kabuluhan at makakatulong sa paghilom, pagbangon, at paglago natin sa totoong buhay.
Mga kababayan, makinig kayo, makinig. Ito na ang balitang hindi na kayang itago sa ilalim ng mesa. <laughs> Lakas ng dating ano. Si Duterte hindi nakalusot. Tinanggihan ng International Criminal Court or ICC ang kanyang hiling para sa interim release habang nagpapatuloy ang investigasyon sa war on drugs na kaso niya. Hindi na umubra ang drama. Hindi na tinanggap ang dahilan. Ang hustisya ngayon gumagalaw. Nakakatuwa, di ba? Kasi hindi nababayaran ang ICC. Hindi na iimpluwensyahan. Para po sa kaalaman ng lahat, nitong Oktubre 10, ngayong taon 2025, inilabas ng ICC ang kanilang official na decision. <clears throat> Excuse me, nabubulol ako talaga. <laughs> Sinabi nila, hindi namin bibigyan ng pansamantalang kalayaan si dating Pangulong Rodrigo Duterte habang tumatakbo ang proseso. Bakit? Ayon sa ICC, may panganib, guys, may panganib daw na siya ay tumakas, which is possible, di ba? Manakot ng testigo o makialam sa kaso, at kung ganun, hindi pwedeng ilagay sa alanganin ang katotohanan. So yun naman pala talaga ang kadahilanan. Kaya hindi pinagbigyan, ano? Mga kababayan, hindi ito usapang politika. Ito'y usapang pananagutan. Pananagutan. Ba? Responsibility in English. Bakit nga ba tinanggihan ang request? Bakit? Ang depensa ni Duterte nagsabi matanda na raw daw po siya, may sakit daw at may bansang handang tumanggap sa kanya habang nakalabas. Pero, ayon sa ICC, hindi sapat ang mga dahilan na yan para isantabi ang hustisya. Sabi ng korte, ang batas ay para sa lahat, walang special na pagtrato. Oh, the best, di ba? Wala talagang special sa kanila. Sana ganito rin sa ating bansa, no?
Klaro, mga kababayan, kung may dapat managot, hindi mahalaga kung anong posisyon mo. Dating pangulo ka man o ordinaryong mamamayan ka man, hindi. Walang special. Ano nga ba ang reaksyon ng publiko at biktima habang ang mga taga-suporta ni Duterte ay galit at ang mga pamilya ng mga biktima naman ay nagsabing, "Salamat Lord, may hustisya pa rin pala talaga." Mapapa, thank you Lord ka talaga. At alam mo kung bakit ito mahalaga? Kasi sa mga taong nawalan ng anak, magulang, asawa, itong desisyong ito parang sinag ng pag-asa. A glint of hope. Hindi man agad, pero unti-unti gumagalaw ang katotohanan. Anong ibig sabihin nito sa atin bilang bansa? Isa itong paalala na kahit gaano kataas ang isang tao, kapag may nilabag kang batas, may araw ka rin. May Diyos na nakakakita ng lahat, syempre. Hindi makakalampas sa Panginoon yan. Minsan akala natin nakaligtas na ang masama, pero hindi pa tapos ang Diyos sa kwento. Hindi pa. Hindi pa. Marami pang karugtong at ating matutunghayan. Ano? Ang hustisya minsan mabagal, minsan tahimik, pero hindi ito patay. At ito ang dapat nating tandaan, mga kababayan, walang nakakalusot sa batas ng Diyos at ng tao. Siguro dito sa ating bansa, pero sa ICC hindi. Kaya kung may kasalanan, mananagot. Kung may nilabag, haharap. Kung may itinago, mabubunyag. Hindi ito revenge, ito ay accountability. Hindi rin ito galit. Ito ay paghahanap ng katotohanan. Paghahanap lamang po ng katotohanan. Yung mapanagot kung talagang nagkasala. Ano po? Hindi yung auto, you know, ako, alam niyo na yon. <laughs> So mga kapatid, sabi nga sa Romans 2 verse 6, He will repay each one according to his deeds. Yun ang sabi doon, ang Diyos hindi natutulog at sa Kanya walang nakakalusot. Kaya kung ikaw man ay nakagawa ng mali, may pag-asa pa. Kung nagsisi ka, lumapit ka sa Kanya, at kung ikaw naman ay biktima ng kawalan ng hustisya, kapit lang. Kasi may araw din ang katotohanan. Laging may katarungan. Makalusot man sa tao, sa Diyos hindi.
Mga kapatid, huwag po nating hayaang mabulag tayo ng kasinungalingan. Panindigan natin ang katotohanan at manalig sa hustisya ng Diyos. Hindi natutulog ang Diyos, lagi siyang nakatingin siya. Nakatingin siya at hindi tayo makakaligtas kahit sino. Walang makakaligtas pag Diyos na ang humusga at Diyos na ang kumilos. Ano po? So kung nagustuhan niyo po ang video ito, i-like mo naman po at i-share para maraming mamulat at huwag kalimutan siyempre mag-comment down sa baba. And subscribe na rin po para mas dumami tayo at mas marami tayong ka-real talk. Ano po? Ako po si Marisol Templo dito sa Marisol Templo Talks, nagsasalita para sa katotohanan, pananampalataya at hustisya. Thank you so much, and just like I always say, before we end the video, believe in yourself, believe in God, and share love. Thank you so much. Huwag kalimutang mag-subscribe, ah. Like, like, and paki-share, share, share, share po. Thank you so much for your support and for your love. And hanggang sa muli po mga ka-Real Talk. God bless you. See you in my next vlog. Bye for now.